Ibang mukha ng sining muli ang ating masasaksihan. Pagkukwento sa pamamagitan ng bawat indak sa musika naman. Ang ating tunghayan, alamin natin ang upcoming project ng isang dance company sa tulong ng Philharmonic Orchestra at Madrigal Singers. Let's all watch this.
Dance is the hidden language of the soul. Sa pamamagitan ng sayaw na ilalathala ang mga naratibo at emosyon na hindi maisalin sa mga salita. At sa pamamagitan ng galaw na ipaparating ang nakakaantig nitong mensahe. At para sa taon na ito, muling nagbabalik ang iconic piece ng Alice Reyes Dance Philippines, ang Carmina Burana. Ito ay dance performance na inilapat sa piyesa ni Carl Orff na Carmina Burana.
It's a collection of stories, a vignette, na sumasalamin sa buhay ng mga tao nung panahon na yon, kung kailan ginawa ni Carl Orff yung music.
Kaabang-abang ang nasabing pagtatanghal dahil maliban sa dance choreography ni Alice Reyes, ang National Artist for Dance, ay highlight ang production design na likha ni Salvador Bernal, ang National Artist for Theater Design.
Sa unang parte ng produksyon, ipapalabas din namin ang iba't ibang uh, sayaw na ginawa ng iba't ibang choreographers na magpapakita ng versatility ng kumpanya, ng dance company namin. So, nandiyan din ang Dugso na tribal dance na ginawa rin ni National Artist for Dance, Alice Reyes.
Tampok din sa pagtatanghal ang Summer's End choreograph ni Norman Walker at ang After Home na choreograph naman ni Augustus Bam Damian the third. At ito ay may live music na pagtatanghal ng Philippine Harmonic Orchestra at iba pa.
Very exciting siya para sa akin kasi first, yun nga, kasama yung Philippine Philharmonic Orchestra, that's one. And bukod doon, kasama din yung Philippine Madrigal Singers. So to dance something na with live music and live singers, different experience siya for dancers, different sort of atmosphere siya for us, and mas nagiging alive ba yung art form and mas naiengganyo kami sumayaw.
Iba yung pump eh. Kasi with live music, mas exciting in a sense na anything can happen. Second time na namin gawin itong Carmina Burana. So yun din yung challenge sa amin. Kasi syempre nagawa na namin siya. So paano namin siya gagawin ng mas maganda, mas exciting ngayon. So yun.
And mas fresh din since nagawa nga namin. Yun din yung laging challenge sa mga dances na nagawa na eh. How would you make, how would you try to make it like good as new?
Ang grupo ay may tatlong araw na pagtatanghal na gaganapin mula June fourteen hanggang June fifteen, twenty twenty-four. At para sa karagdagang detalye, maaaring bisitahin ang social media page ng Alice Reyes Dance Philippines.
Mga ka-R S P, iniimbitahan po namin kayong manood ng Carmina Burana sa darating na June fourteen and fifteen sa Samsung Performing Arts Theater. Kita-kita po!